Ito na yung C R natin mga kamukil. Marami din nag-aabang nito. Uh, maraming tanong o katanungan nito, nag-P P M pa sa akin paano ko diniskarte yung C R sa second floor na tubular. Ayan o. Tingnan nyo na lang. Diba? Kailangan pagdating sa second floor, nakadrop talaga tayo. Basta C R yung pag-uusapan, may dropping yan mula sa pinaka main flooring ng ating bahay. Yan. Ayan o. four by four po yan mga kamukil yung ginamit ko na two millimeter. Napakakapal niyan. Kung gusto nyo pa talagang maging matibay dahil alanganin kayo dito sa four by four, pwede kayong gumamit dito ng channel bar. Solidong bakal. No? Pero ito mga kamukil, maraming bisis ko na itong ginagawa. Ang pagkatrabaho din, hindi natin masasabing maraming bisis ko na yung ginagawa. Basic lang yan para sa akin. No? Eh, wag po ganun. Uh, sigurado po ako sa trabaho ko mga kamukil. Ayan. No? Uh, masama po yung sabihin natin na matagal ko na itong ginagawa. Alam ko na to, no? Uh, hindi po ganun. Nasa laging tama lang tayo. Yan, yung ating mga two by four na two millimeter, pinapakain natin sa ating konkretong pile dun mula sa baba. Ito. Ayan. Yan yung pagkabanat natin. Uh, see? So, itong four by four na to, ito yung magbubuhat ng ating buhos dito sa taas sa pinaka-flooring niya. Tapos, sinusuportahan siya ng konkretong pile natin sa baba. Ayan lang. Thank you. Maraming salamat.